Eh, ito eh, pag talagang talagang marumi yung sasakyan mo, punasan mo talaga. <laughs>
Eh, pag hindi mal- pag hindi madumi,
Wala kang magawa, guys. Pag hindi mo dumi, guys, eh, pwede na tingin-tingin lang muna. Pag marumi, punas ka talaga. O, tingnan mo dumi, oh. Ebidensya talaga na marumi yung sasakyan. Kasi, bumaon doon sa ano, sa buhangin doon sa Inland Sea. Mahirap yung, mahirap nang maghanap ng ano. <laughs> Ha?
Maulan doon.
Oh, maulan doon sa Inland Sea, oh. Kaya,
basta, gami, gam- basta gamitin mo yung pampadulas
ay, yun, yun, yun. Pero ito,
para maraming mahuli.
tangina mga huling pasahero nito, guys. Oh, ready na naman to for the weekend. Pwedeng pwede na.
Oo.
Oh.
Medyo ibaba mo yung ulo mo kasi para makita.
Wag. Wag trademark ngayon na yan, oh. Ito, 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 parang ano yung maninipis na yung buhok na yan. Para lang may kulay yan. Pero, sa totoo lang, wala. Normal yan, normal.
Ala pa nga puti.
<laughs> Normal sa nagkakaedad yan. Yung hindi matanggap yung edad nila na nagdagdag na buwan, uh, taon-taon, eh, kailangan na talagang ano yan, magpa-check up kayo. Kasi hindi nyo pa tanggap yung reality eh. Acceptance lang talaga.
Ikaw guys, ano masasabi mo guys?
Yan, gagawa na naman yan guys, oh.
Tapos na mag-inspection, tapos nang mag-training. Wala naman tayo ng pampasabit.
Pangpasabit na naman. Eh, magdodonate na naman yan doon sa Fornets.
Donate na naman. Ito guys, pang-donate.
Pero, babawi yan. Ganun talaga yun. Basta ano, may, kung sinasa, kasabihan nga eh, pag may, may tinanim, may aanihin.
Mm.
Katulad lang yung pag may ima, i, binaon, may huhugutin. <laughs> Kaya pag may pag magkataon, magbaon mag, at magbaon kayo palagi para
Baon ng baon para hugot ng hugot.
baon ng baon para may mahuhugot.
Mm.
<laughs> Yan guys, oh. Nawala na yung alikabok kasi umulan kagabi. Nung paglabas ko, kawawang kawawa na itsura ng sasakyan na to. Bahala na luma guys. Basta love mo yung ano mo guys.
Sa malinis.
Alagaan mo na lang. Doon ako, doon ka na i-enjoy sa luma eh. Kasi bibigyan mo ng magandang ano, importansya at saka lalo mong alagaan, lalo mong mamahalin, di ba?
Importansya.
Ah. Okay guys.
Bakit? Yung luma lang ba ang minamahal? Paano yung bago?
Mahirap na yung mahirap na yung bago sa edad natin. Maintain na lang tayo sa luma. Kaya kung kukuha ka pa ng bago ngayon,
Oh, tumatawag ah.
hirapan na tayo. <laughs> Ano ba yan? Tama na.
Assalamualaikum!
Okay.
Yes?